Well, anong mangyayari kung ang halimbawa babae ang mas malaki ang kinikita sa isang pamilya kumpara sa lalaki? Okay, nagdudulot ito ng isang napakalaking problema sa isang pamilya. Okay, nagkakameron ng family imbalance ang isang pamilya, ang isang bahay. Dahil ang babae, nagiging mas controlling siya sa isang bahay kapag siyang mas malaki ang kinikita sa isang pamilya. Mas nagiging mapagmataas at nagiging bossy. Siya na lang nasusunod at nagiging mas mainitin ang kanyang ulo at kahit nagiging mas perpekto siya sa isang pamilya. So, nagkakameron ng malaking problema. At nangyayari naman sa mga lalaki, eh, nagiging mas mababa ang tingin nila sa kanilang sarili at nagkakameron sila ng problema sa kanilang sarili. Tulad ng nagkakameron sila ng pressure, so nagiging moody sila, nagiging mainitin ang kanilang ulo, at sila'y nagkakameron ng pressure na maaring maging resulta ng isang malaking problema. So, ano ang dapat gawin kung sakali may ganitong sitwasyon? Una, dapat hindi ka nakikipagkompetensya sa partner mo. Kasi hindi mo naman siya kakompetensya. Partner mo siya, asawa mo siya. So, dapat hindi kayo nakikipagkompetensya. So, dapat nag-uunawaan kayo. Nagsasabihan kayo ng mga problema nyo sa tuwing gabi na kayo ay magkasama. Pangalawa, dapat ano man yung taas ng income mo sa partner mo, dapat maging maunawain ka sa kanya. Lagi niyong tandaan na ang isang pamilya, lalaki pa rin ang namumuno sa isang tahanan. Sakali naman malaki ang income mo, huwag mo ipamukha yun sa iyong partner dahil yan ay para sa inyong dalawa. Tandaan nyo lagi, ang nagkakaunawaan ng isang pamilya, tumatagal ang pagsasama.